Eto nga pala yung naging ganap nung nakaraang birthday ng kapatid ko. Maaga pa nga lang ay aligaga na kami sa pag-aayos. Nagtulong-tulong na lang kami mga kuys dito para mas mabilis matapos. Kasama ko nga pala dyan yung mga tropa ko, mga pinsan at mga kamag-anak namin. Dito nga lang pala ito ginanap sa tabing beach na malapit dito sa amin. At kung makikita nyo mga kuys ay ang ganda ng sikat ng araw ngayon. Buti na lang talaga at walang nagbabadyang ulanin. Naglagay din nga pala kami ng trapal para may pagsisilungan kung sakali. Andito rin nga pala yung pinsan ko at tropa niya. Buti na lang nagtatrabaho sila sa catering kaya marunong silang magganito. Sa puntong ito ay tulong-tulong na lang kami sa pagdidesign kung ano ba talaga ang maganda. Bumili na rin nga pala kami ng ibang telang gagamitin. Pero mukhang kukulangin kaya nagamit namin pati mga kortina. Shoutout nga po pala sa mababait kong pinsan at mga tiyahin na nagpahiram sa amin. At sa mga bangko na ginamit namin dito ay umarkila na lang kami. Buti na lang talaga marami kaming gumagalaw at nagtutulong-tulong dito. Dahil doon ay maaga kaming natapos. At sa puntong ito nga ay nagsimula na yung event. Siyempre naka-floral na polo tayo dyan. Dito nga ay lumabas na yung bunso kong kapatid na magbe-birthday.
Miss Sikia Hakeka.
Katapos nun ay tamang picturan lang kami kasama yung mga pinsan ko. Andito rin nga pala yung lola ko sa side nung nanay ko. Kasama nila dito yung iba ko mga pinsan, tiyuhin at mga tiyahin. Siyempre nandito rin yung sa side nung tatay ko. Nandyan din yung mga lola, tito at tita ko. Sobrang saya mga kuys ng araw na to kasi kahit papaano ay nagkasama-sama ulit kami. At syempre kasama rin natin dito yung mga friendship natin ng mga vlogger. Maraming maraming salamat sa inyo kasi nakarating kayo dito sa amin. Salamat talaga sa mga effort nyo kasi medyo may kalayuan talaga yung iba. Siyempre, hindi namin kinalimutang magpa-picture dun sa my birthday. Katapos nun ay hiningan din ng konting message yung nanay ko para dun sa kapatid ko.
Ang akin pong masasabi o mensahe para po sa aking anak ay wish ko po sa kanya ay makapagtapos po siya ng pag-aaral at maging mabuting anak po para sa amin at maging huwaran din po ng kanya pong mga pamangkin.
At syempre, hindi nagpahuli yung tatay ko.
Yung buhay mo lagi enjoy, lagi yung masaya.
At sa puntong ito nga ay nagsimula na kaming kumain kasi medyo magutom na rin. Nagpa-picture din nga pala kami ng mga nakasama ko na sikat na vlogger. Kasama ko nga pala dyan sina Marasigan Vibes, Kian Strong na galing pang Ranso Pinamalayan, si Miss Mindorenya andyan din, ang dalawang pogi na from Uncle TV. At syempre, papahuli ba ang Banong Tips? Ang isa pa nating Lodi from Mangyan Travel Vlog. At para sa magandang pitik ang KCM Photography. Nakasama din natin ang Karpenterong Mangyan. Ang Gusto TV PH nandito rin. Andito din yung tito ko si Non Vlog. Si Kuya Jerome Naling nakasama din natin. Kasama din natin si Giselle Mariposque Salazar. At syempre, nandito rin si Chef MJ. At higit sa lahat, nandito rin ang napakabait na si Marvin Almanon Page.
Para pababain yung aming kinain ay syempre nag-showdown muna kami. At kung nakaabot ka sa dulo ng video na ito ay paki-comment kung taga saan ka para ma-shoutout ka namin. Hanggang sa muli, ako po si Kuya Jay, like and follow for nonsense video.